At ayun na nga mga kapatid, no, uh, lilinawin pa rin natin yan kasi bago naman talaga ako nagsabi ng luto-luto, eh ang mga tag- taga Cebu naman ay nag-boo, boo, boo muna sila kasi pag-announce ng uh, kung sino nanalo, tsaka sila nag-boo. Tsaka rin naman ako nag nagsabi ng luto-luto. So syempre dala ng ano, dala rin ng uh, ng uh, saloobin, di ba? Hindi uh, actually hindi naman talaga ako lasing yun. Uh, nag-uumpisa pa nga lang kami inom, minom ni Akatan yun eh, parang uh, tig-isa pa lang kami o magdadalawa pa lang na inkan yun. Actually, nagpainom nga ako sa lahat ng mga M C, bumili ako ng fifty bottles in can ng Red Horse, no, para maging masaya lang. Pero syempre, wala naman tayo talaga masamang tinapay sa nangyari. Pero talaga namang respeto pa rin kay J-BLAQUE. Galing nga ni J-BLAQUE eh, galing din ni Mhot. At uh, props din kay Boss P dahil uh, yung paghihirap niya, no, ginawa niya. Tara, kain tayo guys, oh. Sarap ng pagkain ko. Kaya ang masasabi ko talaga doon, uh, humihingi din ako ng pasensya kung masyado akong uh, maingay. Pero actually, talaga lang ano lang naman, strategy lang naman. At uh, hanggang doon lang talaga naman yung masasabi ko. Sobrang lupit ng mga battle. Lahat ng gabi halos walang ano, walang tapon sa battle na yun. Suportahan natin yun mga kapatid. At, uh, at uh, pinakamalupit na laban talaga. Grabe yan. Mhot tsaka J-BLAQUE. Actually, ma- hindi lang naman din yun ang pinakamalulupit na battle doon. Yung kay Sak, galing din yung kay Sak. Sak Maestro tsaka kay Zaki, no? Saludo rin ako dyan. At uh, abangan nyo rin laban namin ni uh, Akata. Grabe yun men, ang galing yun. Sobrang uh, nag- nag-enjoy din yung mga crowd at uh, napasaya ko din sila. Kaya mga kapatid, kain muna tayo. Di pa ako kumakain. Ang sarap ng pagkain ko. Inihaw na uh, tawag dito, pusit, baboy, tsaka manok, no? At, uh, meron pa tayong malupit na ano. At shoutout din sa Fubo, no, sa sponsor natin. Actually, nandito ako sa Urdaneta, uh, S M Urdaneta dahil kumuha ako ng uh, sponsorship. Kaya shoutout sa inyo guys. Tara, kain na tayo. Salamat. God bless.